Mangita na si Tad.
Oh, tapos tingin ka lang.
Kagwapa, oy. O, kana.
Grabe.
Ay, kagwapa, oy.
Diba?
Mm.
Tingin sa akin.
Agay. Mm, kana, gwapa kina pagkakuha. Mm.
<laughs> Pawis na pawis. Makuha lang maganda si Rina. Grabe. Galing. Tingin tayo sa akin, Rina. Tingin sa akin. Bye. Wow.
Kagwapa sa anak ni Rhoda, eh.
Wala na kay Buda.
Mm.
Come on.
Yan. Talaga. Ayan, guys.
Mana?
Di ba matagal ang alaga ni Rina, ah, ni Rhoda kay Rina? Ayan, magkamukha na sila, guys, di ba? Tingnan mo naman yan, oh. Ay, wow, ang ganda naman talaga ni Baby Rina. Kamukha na talaga sila ni Mama Rhoda, guys, di ba?
Patay na, titingnan niya.
Tingnan mo, guys, oh.
Ha? Lang? Oo.
Pinaupo na po siya.
Hindi namin. Bata na kayo, isa na lang yung nabili na hindi ko pagkamata ng bugas.
Yeah, tingnan mo naman, guys, pinaupo siya, guys. Grabe yung mga supportive niyang mga parents at sa mga teachers, guys, oh.
Good smile.
Ay, ang ganda talaga. Hindi ka, hindi ka talaga magsisisi pag si Rina na ang maalagaan, oh.
Dagan dagan kay kalaman niya isa.
At tingnan mo naman yan, oh. Perfect. Grabe, as in. Wow! Ang ganda naman talaga sa aming Rina.
Parang akong photographer mo. Isa pa.
Wow, isa pa isa.
Tingin tayo sa camera.
Ay, ang ganda. Mm.
Kami kami na bahala sa
Ang ganda. <laughs> Wala pang camera. <laughs> Wala pang cameraman. Nakakatuwa sila. Tingnan mo naman, guys. Oh. Wow, ang ganda naman, guys. Tingnan mo.
Last one, last one, last one.
Isa lang talaga, guys, ang hindi pa na ang hindi pa nawala sa buhay ni Rina, yung magsi-scissors siya, guys. Pero sa one hundred percent, guys, siguro na, na nabilong na tayo sa ninety percent.
Grabe naman yan.
Yan, ang ganda naman yan. Tingnan mo naman gown ni Rina, guys. Oh. Ang cameraman, guys, tingnan mo naman, guys. <laughs> Wow, grabe naman. Para naman ang
Grabe. Dan.
Kami natangyaw.
Sa pink. Tatlo naman.